Kwento at Babala.
Paumanhin po, ang nilalaman ng video na ito ay walang bahid ng pang-aalipusta sa kapwa at hindi ginawa upang suwayin ang ibang doktrina at paniniwala, kundi ang pagnanais lamang na tuklasin at ibahagi ang mga bagay na may kinalaman sa pananampalataya at pagpalaganap ng salita ng Panginoon sa paraan ng malayang pamamahayag.
Ang salita ng Diyos ay mahalaga sa buhay ng tao, dahil nagbibigay ito ng mga prinsipyo at aral na nagtuturo ng tama at mali. Nagbibigay ito ng pag-asa sa mga panahon ng pagsubok, at nagpapalakas ng loob sa harap ng mga hamon. Sa pamamagitan ng pagbabasa ng Biblia at pag-aaral ng salita ng Diyos, lumalalim ang ating pagkakilala sa Diyos at lumalago ang ating pananampalataya. Nagdudulot ito ng kapayapaan ng isip at puso, lalo na sa mga taong nagtitiwala at sumusunod sa kanyang mga salita. Maraming mga indibidwal na naglilingkod sa simbahan at sa komunidad dahil sa inspirasyon na kanilang nakukuha mula sa salita ng Diyos. Ngunit sadyang may mga taong hindi na nakukuntento sa kanyang nakagisnang relihiyon at naghahanap ng mga mangangaral na makakapagbigay umano ng tumpak na mga sagot sa kanilang katanungan. Palipat-lipat ng paniniwala hanggang hindi na nila namalayan na sila pala ay napunta sa maling pananampalataya, na minsan ay inaakala nila na maghatid sa kaharian ng Diyos. Dahil dito, makikilala natin sa pamamagitan ng video na ito kung anong uri ng mga tao ang madaling malilinlang at maimpluwensyahan ng maling aral. Normal lamang sa isang tao na maghanap ng iba't ibang paniniwala. Ang paghahanap ng iba't ibang paniniwala ay maaaring maging bahagi ng pag-unlad ng pagkatao. Sa pamamagitan ng paggalugad ng iba't ibang ideya, nakakakuha ang isang tao ng mas malalim na pag-unawa sa kanyang sarili. Ang paghahanap ng iba't ibang paniniwala ay maaaring maging pagtatangka na mahanap ang katotohanan. Maaaring may mga katanungan na hindi nasasagot ng isang paniniwala, kaya't ang paggalugad ng iba ay maaaring magbigay ng mga bagong pananaw. Ang pag-aaral ng iba't ibang paniniwala ay maaaring maging isang paraan upang lumago at matuto. Maaaring magkaroon ng mga ideya sa ibang mga paniniwala na kapaki-pakinabang o nagbibigay kaalaman. Normal din na magbago ang paniniwala ng isang tao sa paglipas ng panahon. Ang paghahanap ng iba't ibang paniniwala ay maaaring maging bahagi ng proseso ng pagbabago ng paniniwala. Subalit, para sa may paninindigan, ang paghahanap ng iba't ibang paniniwala ay hindi nangangahulugan na hindi tapat ang isang tao sa kanyang kasalukuyang paniniwala. Sa halip, ito ay maaaring maging tanda ng isang taong naghahanap ng katotohanan at handang matuto at lumago. Katulad ng mga taong nagtatag ng kani-kanilang paniniwala. Ang mga tao na ito ay nagtatag ng kanilang mga relihiyon dahil sa iba't ibang mga kadahilanan.
Gumagawa sila ng kani-kanilang sariling interpretasyon sa mga talata ng kasulatan, o mga espiritual na karanasan, na naiiba sa mga umiiral na denominasyon. At ipinahayag nila sa marami na hindi sila sumasang-ayon sa mga doktrina, katuruan, o pamamalakad ng kasalukuyang relihiyon o denominasyon. Kaya't nagpasya silang bumuo ng sarili nilang grupo. Karamihan sa dahilan kung bakit sila nagtatag ng sariling relihiyon ay may kaugnayan sa personal na ambisyon o pagnanais na magkaroon ng kapangyarihan at impluwensya sa mga tagasunod. Isang halimbawa, ang founder ng MCGI na si Eliseo Soriano. Itinatag nito ang paniniwala na pinamagatang Mga Kaanib sa Iglesia ng Diyos International o Members Church of God International, na mas kilala sa tawag na Ang Dating Daan. Si Soriano ay dating ministro ng Iglesia ng Diyos, kay Kristo Jesus Haligi at Suhay ng Katotohanan bago pa humiwalay at itinatag ang kanyang sariling grupo. Ang tanong, anong dahilan kung bakit naniniwala naman ang mga tao sa kanilang pangangaral? Ano kaya ang naririnig ng mga tao na umano'y nakakahanap ng hustong aral mula sa mga mangangaral na ito? At ano nga ba ang paraan na ginamit ni Soriano upang sila ay maaakit sa kanyang pangangaral at tuluyang bumitiw sa nakasanayan paniniwala? At ang dahilan ng paglilipat ng individual sa ibang paniniwala ay dahil sa kagustuhan ng isang tao na sa panahong siya ay makikinig sa isang pastor o ministro, ay maririnig niya ang mga aral na mabilis niyang maunawaan. Sa madaling salita, ang uri ng tao na madaling malilinlang at maimpluwensyahan ay ang mga taong naghahanap ng letra por letra lamang. Dito sa larangan ng pananampalataya, may dalawang uri ng tao. Ang dalawang uri na ito ay may iba't ibang pamamaraan kung paano sila magkakagusto sa kanilang maririnig mula sa isang mangangaral. Unang-una sa listahan natin ay ang mga tinawag na literalista. Ang mga tinawag na literalista ay ang mga taong mahilig sa letra por letra. Ito ang mga taong hindi mahilig magsaliksik sa sarili nila, at hindi naglalaan ng mahabang panahon upang magsuri. Mga taong ayaw sa maraming figure of speech, at mas gusto nila ang pangangaral na madaling maintindihan. Ang mga literalista ay tamad sa pag-unawa ng mga pangangaral mula sa Biblia. Ito ang mga dahilan kung bakit sila ay madaling malinlang at manipulahin ng mga huwad na mangangaral. Ang kanilang mga prinsipyo ay mas paniniwalaan nila ang mga pangangaral na naayon sa kanilang kagustuhan.
Isang halimbawa nito ay ang aral ng Simbahang Iglesia ni Cristo tungkol sa talata ng Mga Gawa Kapitulo 20 versikulo 28, na nagsasabi, "Ingatan ninyo kung gayon ang inyong mga sarili at ang buong kawan na rito'y hinirang kayo ng Espiritu Santo upang maging mga katiwala, upang pakanin ang Iglesia ni Cristo na binili niya ng kanyang dugo." Ang talatang ito ay nakakaakit na pakinggan para sa mga taong naghahanap ng letra por letra. Ang katulad ng mga talatang ito ay madalas banggitin ng mga ministro, dahil mas masarap ito pakinggan ng mga taong tinawag na literalista. Dahil hindi na umano ito kailangan pang unawain. Sa pamamaraan na ito, mas madaling naaakit ni Felix Manalo ang mga tao noon upang sumali sa kanyang itinatag na relihiyon. At tiyak na matagal din niya itong pinag-aaralan, katunayan, siya rin ay nagpalipat-lipat ng paniniwala. At maaring nakikita niya kung ano ang kahinaan ng mga tao noon. Ayon sa impormasyon, si Felix Manalo ay sumali sa maraming debate, at nagustuhan ng mga tao ang kanyang aral. Dahil umano na ang mga ito ay madaling intindihin, at letra por letrang mababasa sa loob ng Biblia. Ito ang dahilan kung bakit lumago ang isang relihiyon. Ang gawing litra por litra ang mga talata, upang madaling magugustuhan ng mga literalista. Kahit na ito ay nangangailangan ng malalim na pag-unawa, pinili nila ang mga paraan na ito, dahil alam nila na mas maraming mga tao ang maniniwala sa kanilang sinasabi. Hindi nila sinunod ang ginamit ng Iglesia Katolika na pangangaral, na kung saan kailangan pang ipaliwanag ang mga talata bago ito maunawaan. Ang mga pastor at ministro na ito, na gumamit ng litra por litrang pamamaraan, ay ang tinamaan sa sinasabi ni Apostol Pedro sa kanyang sulat sa Ikalawang Pedro Kapitulo 3 versikulo 16. Ito ang kanyang sinabi. Gayon din naman sa lahat ng kanyang mga sulat, na doon ay sinasalita ang mga bagay na ito, na doon ay may ilang bagay na mahirap unawain, na isinisimse ng mga di nakaalam at ng mga walang tiyaga, na gaya rin naman ng kanilang ginagawa sa ibang mga kasulatan, sa ikapapahamak din nila. Sa talatang ito, ay makikita natin na mismo si Apostol Pedro ay kumukontra sa mga taong walang tiyaga sa pag-unawa sa kasulatan na siyang naghatid lamang sa kanila sa kapahamakan. Sinabi rin niya na ang kasulatan ay hindi madaling unawain, ito ay hindi katulad ng pagkakilala ng mga taong literalista. Dahil sa pagsisiwalat ng talatang ito, ay marami na ang mga individual na nagiging mapagmasid, at hindi na madaling malinlang, tulad ng mga tao noon. Kaya paunti-unti na lang ang kanilang naimpluwensyahan, at naaakit sa kanilang paraan, na gawing letra por letra ang isang talata, na sana ay may malalim na ipapahiwatig na totoong aral.
Pangalawa sa listahan natin, ay ang uri ng isang mananampalatayang tinawag na tradisyonalista. Ang mga tradisyonalista ay isang taong nagtataguyod sa mga tradisyon at kaugalian ng isang partikular na kultura, relihiyon, o lipunan. Mahalaga sa kanila ang pagpapanatili ng mga pamana at pagpapahalaga mula sa nakaraan. Sa konteksto ng relihiyon, ang tradisyonalista ay isang taong mahigpit na sumusunod sa mga doktrina, ritual, at gawin na matagal nang umiiral sa kanilang pananampalataya. Ang tradisyonalista ay nagpapahalaga sa mga sining, musika, panitikan, at iba pang mga ekspresyon ng kultura na nagmula sa nakaraan. Para sa mga Katoliko, ang kanilang sinunod na mga tradisyonal na gawain ay ang tinawag na Apostolic Tradition, kung saan pinagpatuloy ng Iglesia Katolika ang mga kaugalian at kultura ng mga nauunang Kristiyano. Dahil ang mga ito ay sinabi ng Biblia na hindi na kailanman maaring babaguhin at hindi makalimutang gawain. Ayon sa sulat ni Apostol Pablo sa 2 Tesalonika Kapitulo 2 versikulo 15. Sa salitang English, ito ang sinabi, "Stand firm, and hold to the traditions taught by the apostles, either through their spoken word or their letters." O sa Tagalog na bersyon ng Biblia ay ganito, "Inyong panghawakan ang mga aral na sa inyo'y itinuro, maging sa pamamagitan ng salita, o ng aming sulat." Malinaw, sa pamamagitan ng talatang ito, ay nawawala na ang halaga sa paniniwala ng mga Protestante, na tinawag sa salitang Sola Scriptura, o Bible alone. Dahil ang tunay na Kristiyano ay maari palang mangaral na walang Biblia, katulad ng ginawa ng mga apostol noon, at sa mga sumusunod hanggang sa ika-3 siglo. Ang mga apostol ay nangangaral na walang dalang kasulatan. At ang tradisyon na ito ay nais ni Apostol Pablo na huwag kalimutan. Ibig sabihin, na ang orihinal na pangangaral sa salita ng Diyos ay hindi lamang nakabase sa Biblia, kundi sa tinawag na oral tradition, o mga pangangaral na hindi na nakasulat sa Biblia. Hindi ito maaring gawin ng mga pastor at ministro, sa dahilan na sila ay walang apostolic tradisyon na masusunod, dahil ang kanilang relihiyon ay bago pa lang naitatag. Kaya ang isang Katoliko na may matibay na pananampalataya at may wastong kaalaman, maaaring hindi na niya kailangan pang maghanap ng ibang paniniwala. Dahil ang paglipat ng paniniwala ay isang ebidensya na iniwan na natin ang pananampalataya na sana maghatid sa atin sa kaliwanagan, na mababasa natin sa Unang Juan Kapitulo 2 versikulo 19. Ito ang sinabi, "Sila'y nangagsilabas sa atin, ngunit sila'y hindi sa atin, sapagkat kung sila'y sa atin ay nagsipanatili sana sa atin, ngunit nangagsilabas, upang sila'y mahayag na silang lahat ay hindi sa atin."
Kaya kung ikaw ay naguguluhan at naghahanap ng katotohanan, maaaring mas makabubuti na manatili na lamang sa iyong kasalukuyang paniniwala, at magtanong muna bago lumabas. Sana po kahit kunti may napulot tayong aral sa video na ito. Ito po si Kuya Tem, ang inyong lingkod sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Maraming salamat po sa inyong panunood.